Grabe daming tao. Sulit! <laughs> Mga kababayan, welcome back. Magandang magandang gabi sa inyong lahat, mga idol. Ako pala si My Family Lifestyle. At itong mainit na salubong ni Inday Sara dyan sa mga kababayan natin dyan sa Kuwait. Grabe. Kita nyo naman. <laughs> Di ba? Tapos wala pang budget yan. <laughs> Grabe, no? Dito natin malalaman, mga idol, kahit gaano nila ka tawag nito, grabing batikos ang ginawa nila kay Inday Sara, mga paninira, alam naman natin ay pamumulitika patungkol dito sa presidential election ni Inday na parating sa 2028. Pero ang taong bayan lalong tumitibay, di ba? Nakita nyo naman. <laughs> Paano pag si Tatay Digong nandyan pa? Di ba? Wala pa si Tatay dyan. Oh. Eh ngayon, sabik na sabik na si Tatay makabalik dito sa Pilipinas. Kaya nga ang balita noon, sabi ni Tatay, gusto na niyang umuwi at suportahan si Inday Sara. Tapos may mga good news pang nabalita. Alam naman natin lahat to na yung impeachment ni Inday na basura na. Eh siyempre, meron ding mga kumukontra. Di nawawala yan. Lalong-lalo na si Vice Pangit. <laughs> Kasi ang tawag sa kanya, Vice Ganda. Vice Pangit na ang tawag sa kanya ngayon. <laughs> Ngayon niya mararamdaman yung hagupit ng mga solid. <laughs> Akala niya siguro, ganun, kung ano yung kahinaan mo, lagot ka. <laughs> Ang kahinaan niya, ganun. Pera. Lahat na, damay-damay. <laughs> Akala niya siguro magbiro ka. Yun, biniro ka rin ng madlang, ano mo, madlang people. <laughs> Di ba? Tama ba yung ginagawa mo? Tapos, kung mag-sorry ka, tapos sabay bawi. <laughs> Ganon pala ang hamon mo. O, ngayon, makikita mo ngayon yan. Alam naman natin lahat na si Inday at mga Duterte, talagang ang nagluklok dyan ay ang taong bayan. Taong bayan talaga, nananahimik lang yan sila dyan sa Davao. O, di ba? Alam naman natin na marami talagang kumukontra sa mga Duterte para lang sa mga pansariling interes nila.
Alam naman natin yung admin ngayon. Sino ba sila noon? Lalong-lalo na itong mga dati pa na 30 years tayo nagmukmok dyan. Walang nangyari sa Pilipinas. Oh, ngayon nakaramdam tayo ng pagbabago pagdating ng mga Duterte. <laughs> Di ba? <laughs> Grabe. Panoorin pa natin itong mga video natin na galing dito sa Kuwait, itong mga kababayan natin. Kasi marami silang mga video. Gusto ko mapanood. Tara, panoorin natin kasi aside dito, talagang kita nyo naman. Ulitin nga natin to. Di ba? Kita nyo, halos di nyo na makilala si Inday Sara dyan. <laughs> Halos di nyo na makita si Inday Sara. <laughs> Nandun sa gitna. <laughs> Ganon kalala. <laughs> Di ba? Kahit gaano kas paninira yung pinaggagawa nila, lalong nagagalit at tumitibay ang mga solid Duterte. Pag ikaw ay solid na Duterte, alam mo na hindi totoo yung pinaggagawa nila patungkol sa mga Duterte. Lalo na si Inday. Hindi ba? Ano bang ginagawa ni Inday? Eh, nagtatrabaho lang yan sa Department of Education. Eh ngayon, nag-resign na siya dyan. 2024 pa. Oh. Di ba? Kasi mas maganda yung nag-resign pero trabaho pa rin siya sa ano, di ba? Pumupunta pa rin siya sa mga eskwelahan. Nagbibigay pa rin siya ng mga materyales sa mga bata. Kaya lalo siya minamahal ng mga tao. <laughs> Tapos, ang laki-laki ng budget ngayon, 2026. Ay, nako po. Alam nyo mga idol, ang masasabi ko lang, yung House of Congress na yan, kita nyo naman ang budget, di ba? 6.793 trillion pesos, di ba? Trillion na pinag-usapan, ha? Hindi billion, hindi peso. Peso siya, pero trillion. <laughs> Grabe kalala, di ba? Ngayon, yung budget na yan, abangan natin yan. Hindi pa nga natapos yung budget ng 2025. Tapos may budget na naman. Nasaan na yung issue ng 2025? Ang dami. Di ba? Natatabunan na. Puro, nasaan na? Tumataba na sila doon sa pera natin. Kawawa tayong mga taong bayan. Tayo, ako, ikaw. Nagbabayad ka ng utang natin. Pera natin yan. Ito nga masaklap eh. Ang sarap ng buhay nila. Tayong mga Pilipino, kawawa, naghihirap tayo lagi sa araw-araw. Pero sila, tingnan nyo nang ginawa nila. Ang sasarap ng buhay. Di ba? Kaya yan ang House of Congress dapat dyan. Wala na talaga yan. Walang silbi yan eh. May mayor na tayo, vice mayor, mga barangay kapitan, kagawad, marami na dyan. Sapat na yan para sa bayan kung tutuusin. Yan, meron na tayong senador, vice president, presidente. Pwede na yun.
Pwede na. Yung mga gobernador dyan, mga congressman, wala na talaga yan. Andyan sa loob ng kongreso nagsisimula ang mga kawatan. Diyan nagsisimula. 100% andyan yung kaban ng bayan eh. Diyan nagsisimula. Yung mga small committee na sinasabi nila, diyan nagsistart ang ano, budget. Kita naman natin kahapon, di ba? Diyan nagsisimula. Kita nyo na sila, di ba? Unti-unti nyo nang nakikilala kung sino-sino nandyan. Nabubulgar na unti-unti. Buti na lang talaga mayroon social media. Tuloy natin to para dito ta kay Inday, good news pa. <laughs> Grabe ka solid, oh. Grabe, oh, di ba? Mga idol, yan ay Thanksgiving ng maisog dyan sa Kuwait. Celebration, Thanksgiving ng mga kababayan nating maisog. <laughs> Isog ba? <laughs> Mga Bisaya! <laughs> Kahit naman di Bisaya ka, Tagalog, basta ang puso mo, pusong Duterte, walang problema yan. Alam natin yan, ang Duterte ay para sa bayan, para sa Pilipino. Alam natin lahat yan. Kaya maswerte pa nga tayo na dumating sila. Kita nyo namang nangyari sa Davao. Kaya, di ba, nakatutok sila doon. Ang ganda ng sistema nila doon. Isipin mo, sa buong mundo, Davao City lang ang nakapasok dyan sa 911. America, Canada, Davao City. Ganon kalala. Ganon ba ka sa ano doon? Ganon ba kaganda? <laughs> Tapos ngayon, ginagawa-gawa nila dyan sa Manila yung 911 respondent. <laughs> Pero sablay, di ba? Hindi pwedeng ganun ang gamitin mo porket mabilis lang tawagin 911. Pwede mong gamitin numero na yan. Paano na lang lalo tayong katawa-tawa eh. Siyempre, nagsimula yan ang Amerika. Di ba? Hindi pwedeng, siyempre, ikaw yung taga-Amerika, ginagawa, ano ba ginagawa ng taga-Philippines? Di pura. <laughs> Davao, yun, kita nyo naman ang ano, nung nakaraan may, so, I think sunog yata yun. O ano ba? Grabe, kita nyo naman yung respondent ng mga rescue at saka ambulance, talagang ang bibilis. Yung mga ganun dapat. May mga departamento na category. Hindi yung basta-basta gawa-gawa ka lang numero. Nagmumukha tayong katawa-tawa. <laughs> Di ba? Grabe. Napakasulit. Panoorin pa natin to. Meron pa ako sa video dito mga kababayan natin. Panoorin. Tara, let's go. Ito talaga yung pagpasok ni Inday dyan sa mismong ano nila, venue. Ito panoorin natin. Tara. Pasensya na mga idol, ganito lang yung setup natin. Kawawa. Sira lang yung cellphone ko, kaya tiis-tiis tayo mga idol. <laughs> Share lang natin.
Diba? Inday Sara! Grabe, no? Ganyan, ganyan kasi Inday. OFW talaga, grabe. Mga idol, react, mag-react lang ako ha. Mag-react natin mga idol ha. Alam naman natin yan, sa Kuwait, ang daming mga ano dyan, kababayan natin. Napakadami dyan. Middle East, Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Kuwait. Yan, napakadaming mga Pilipino yan. Yan talaga, solid. Matik yan pag sinabing OFW. Alam natin lahat yan, lalo na nung dumaan si di ba? <clears throat> Nagkalat itong video na kababayan natin na dapat na mayroon siyang hatol dyan noon na sinagip ni Tatay Digong. Kung naalala nyo, yung medyo mataba, kalbo. Nasagip ni Tatay. Dyan nagsimula sa Kuwait yun. Kaya lalong minahal ang mga Duterte sa ginawa ni Tatay Digong. Si Tatay Digong na nakagawa nun. Itong admin ngayon, subukan mo, may mailigtas bang ano, nasa, nahirap magsalita. Yan. Talagang ano, paano kasi, naramdam ng ibang mga bansa, itong mga leader, mga presidente ng ibang bansa, kung ano ang ginagawa ng mga Duterte para sa mga Pilipino. Deserve talaga niya, deserve ni Tatay Digong noon. Lalo na ito si Inday. Talagang, pag yan magtrabaho, mas ano, straightforward. Pag may nakita kang ano, bayaran mo yung pagkakamali mo. <laughs> Ganon yun. Pagbayaran mo. Walang ka. <laughs> Abangan nyo yan. Kaya pag si Inday, grabe yan. Kaya pag once makasurvive si Inday sa pinaggagawa nyo, humanda kayo lahat. Hindi kayo yan papatawarin. <laughs> Pangalan niya ang nakasalalay ng pinaggagawa ninyo. Tandaan nyo yan. 100%. Pagbayaran nyo lahat ng mga nagkurap dyan. Naku, alam ni Inday kasi alam niya. Di ba? Kaya ang binulgar niya noon eh. Nung live siya eh. Oh, kaya nabuwag yung unity team. Ayaw niyang madamay. <laughs> Yun lang yun. Tapos ginawan kaagad siya ng action. Di ba? Dalawang tao lang may hawak ng kaban ng bayan. Alam natin yan, yung speaker at kasi ito si Zaldy. Tapos biglang resign ito si Zaldy. <laughs> Paano? Paano ka hindi mag-resign? Matuplok ka. <laughs> Malapit na 2028, abangan nyo. Humanda kayo lahat. Kaya ito, tayong mga solid, talagang suportahan natin si Inday. Mag-ingat talaga si Inday sa bawat galaw niya. Tama lang yung wala siyang budget para wala silang mapukol.
Kahit wala siyang mga departamento, ay mahalaga, tumutulong ka, nagtatrabaho. Ipakita naman natin ngayon mga nangyayari ngayon. Baha, nasunugan, nandyan lagi na sila ngayon. Lagi na, walang budget pa yan ha. <laughs> Meron siyang proposal. Ewan ko kung makakapasa. Eh, alam naman natin yung ano dyan. Grabe. Kaya yung Congress talaga dapat wala na yan. Para sa akin ha, wala. Ano pang trabaho ng mayor natin at saka vice mayor? Ito mga konsilor. Yan na sila na yan. Pwede na yan, sapat na yan sa bayan natin. Kung tutusin. Wala na yung mga kongreso dyan, mga congressman, gobernador, wala na dapat yung mga ganun. Congresswoman, gobernadora, wala na yun. Wala na talaga yun. Sorry na lang sa mga ano, pero para sa akin, wala na talaga. Lalong-lalo na yung Congress na yan, andyan yung pera natin lahat. Kasi alam mo nga idol, pera natin yun. Tayong magbabayad, tayo ang nagsasuffer. Hirap na hirap na nga tayo sa araw-araw natin pagkain, trabaho, tapos sila, hayahay. Kita niyo yung nangyayari sa atin. Wala nga natin nakikita ngayong maganda eh. Tapos sila, grabe. Alam natin lahat niyan na ito talaga, grabe ang korupsyon ng nangyayari. Alam natin lahat yan. Kaya nga binabati ko sa mga Duterte. Once makapasok ang mga Duterte dyan sa loob, lahat yan sila mabubulabog. 6 years sila nag-antay na ng panahon ni Tatay Digong. <laughs> Ngayon, bumabawi. <laughs> Di ba? Ah, ganun lang yun. Kaya very good tong ano ni Inday kasi ano to, pag-welcome din sa ating mga kababayan. Namimiss din natin sila na makita. Sana pupunta rin sila sa Japan ulit. Kaya alam ko maraming gusto pumunta ng, maraming nag-comment dito sa pagpunta ni Inday Sara. Lalong-lalo na yung taga Malacanang, di ba? Ano, bago pumunta si Inday Sara sa Kuwait, binatikos na yan si Inday papunta dyan. <laughs> Di ba? About ng mga permit-permit na yan. <laughs> Travel Permit Authority ba yun? Binigyan na kagad siya ng isyu. Siyempre malalaman ng Malacanang yan. Kasi bago yan siya aalis ng Pilipinas, magpapaalam yan ng maayos si Inday sa Malacanang. Kumbaga magpapadala ng letter ba? May ganito kami. Ganun tama yung ginagawa niya. Malapit na eleksyon, tama lang din yun. Namimiss na namin yung Duterte. Dapat ang Duterte ibalik talaga dyan sa palasyo. 100%. Umaasa pa kasi tayo nun sa gold-gold kasi wala namang nangyari sa gold wealth nila. O, tingnan mo nangyari na yun. Grabe pa ang binalik sa atin. Ano ba sila noon? Walang pinagbago. <laughs> Kung ano sila noon, mas malala pa ngayon. <laughs> Kita na naman ang nangyari sa atin ngayon. Hindi nga nila mabigyan ng ano, aksyon yung flood control. Kung sino-sino silang mga opisyal dyan, dapat binigyan nila ng ultimatum yan. Dapat meron talagang managot dyan na opisyal. Marami dyan sa loob. Bakit hindi bigyan ng ano, ultimatum? Walang batas. Takot.
Takot, napakatakot. Tapos dati yung anti-corruption ni Tatay Digong, tinanggal nila. Itong PAAC. Oh, napakahalaga yun. Kasi nga anti-corruption, tinanggal pa. Di porket ibang partido, eh dati unity yan sila, magkasama pa rin yun. Diba? Kaya ito lang, ingat lang si Inday Sara sa mga plano niya sa lalong-lalo na itong parating. Talagang hindi yan sila titigil. Wag lang makabalik ang mga Duterte. Billion, trillion ang pinag-uusapan dito, mga idol. Kawawa tayo. Kaya sana, laban lang, Inday Sara. Kaya maraming maraming salamat. Mag-ingat lang, Inday Sara. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you po sa mga nagpindot ng bell. Maraming maraming salamat sa mga tagapakinig at tagapanood. Thank you, YPP program, sa opportunity. Maraming maraming salamat. And see you sa mga next video ko. Bye-bye! Laban lang! Sulit!